Pasok na naman sa trabaho. Ayan guys, gising na tayo at papasok na tayo sa trabaho natin. Dahil sa sobrang init ngayon, maaga ako nagising. So, ang gagawin natin guys ay magsasaing muna tayo. Kukuha tayo ng ano guys, bigas. Kung may bigas pa ba tayo. So, wala na tayong bigas guys. Ayan. Wala tayong bigas at wala pa yung sahod guys. Wala pa tayong pambili. Problema ako nito guys kung saan ako kukuha ng pambiling bigas. Dahil malayo pa ang sahod at konti lang naman ang sahod ko dito sa Bulacan. So, mangutang na lang ako mamaya guys para pambili ng bigas guys. So, ang gagawin ko guys ay magkape na lang ako guys. So, yun na lang ang siguro wala pa to isang ano, wala pa siguro isang sopa o takalan para pangsaing ko. Dahil papasok na tayo sa trabaho ko. So, yan guys, update ko lang guys dahil napakahirap talaga pag ano, maubusan ng bigas. Yan guys, oh. Talaga, hirap. Sa makakaranas din ito sa mga empleyado din ng mga namamasukan o mga stay-in. So, ayan, naubusan ako ng bigas guys. Ayan oh. Mahirap talaga pag ano, lalo pag malayo ka sa pamilya mo, stay in ka, tapos bigla kang maubusan ng bigas ay napakahirap talaga pag ano, ganyan ang sitwasyon guys. Dahil problema ka kung anong kakainin mo, problema ka rin kung anong uulamin mo guys. So ayan guys, oh. Wala na akong bigas guys. Ayan. Wala na rin akong ano, problema kung ano, to subukan ko mamaya guys manghiram sa trabaho ko. So guys, ang gagawin ko muna dahil kunti lang naman ang bigas ko at sana kung pa makahanap ng bigas, kape muna lang muna ako guys. Titimpla muna ako ng kape. Yun na muna yung almusal ko. Dahil medyo hindi na magkasya yung bigas ko. Maproblema pa ako kung saan ako kukuha ng bigas guys. Saan ako kukuha ng pambili dahil walang wala na rin ako guys sa ano, sa bulsa guys, dahil ang pera ko ay pinadala ko na sa aking asawa. So So yan guys, wala na rin yung ano ko guys, wala nang laman dahil siyempre stay in tayo dito sa trabaho natin. At alam mo naman, tipid-tipid din tayo guys dahil dito sa trabaho ko ay maliit lang yung sahod. So guys, sige guys, ayan na lang guys, kaya medyo magkape na lang muna ako guys dahil medyo guys, tanghali na at papasok na ako sa trabaho. And para sa mga empleyado dyan at nakaranas ng ganyan guys, minsan naghanap sila guys ng mautangan para lang pambili ng bigas guys. At mautangan ng pera para pambili ng bigas. Siyempre lahat naman ng empleyado, lalo na sa mga stay-in, construction o sino mang mga nag-stay in sa trabaho, ganun talaga lagi guys ang problema kung anong isasaing nila dahil minsan naubusan na ng bigas at kung saan saan na lang nanghihiram ng pera para pambili lang ng bigas guys. So alam nyo guys, ito ay maraming nakaranas na hindi lang din sa mga pamilya na naiiwan natin sa trabaho natin, sa bahay natin, naiiwan natin sa pamilya, sa bahay natin, yung pamilya natin, minsan nakaranas din ng nawalan ng bigas guys. Problema sila, tumatawag sila kung anong bakit at naubusan sila ng bigas, kung saan sila kukuha ng pambili ng bigas. Yan talaga importante guys, bigas. Kahit wala nang ulam, importante may masasaing tayo guys, may makakain sa hapagkainan. Yan guys, katulad ko rin bilang isang empleyado guys, at ako rin nakaranas talaga guys. Halos lahat naman ng empleyado minsan na nakakaranas ng nawalan ng bigas, lalo na sa may mga pamilya at lalo na sa mga nagtatrabaho din. So good luck guys, at sipagan na lang natin guys dahil yun talaga ang buhay natin guys. So good luck and maghanap ako ng paraan guys kung saan pa ako makautang ng bigas guys. So maraming maraming salamat guys sa panonood and good luck and happy weekend sa lahat guys.